Ay ng aking kapatid na si Ate Sally, ganyan yan siya. Sa gatong na nagluluto at yan ang tirahan niya. Kadugtong lang yan sa sa akin. Hindi ko rin kasi siya kaya mapagawa ng bahay na sarili dahil mahirap lang din ako at may mga anak na pinapaaral. Ganun kasi mahirap pa lang tayo guys eh. Kaya nagsisimikap tayo dito sa Facebook para makamit natin balang araw yung ating nais na mag-angat-angat malang kahit kunti ang aking ang ating pamumuhay. Sobrang hirap talaga guys. Kaya kumakayod lang tayo, sikap-sikap lang. Kaya sa mga sumusuporta sa akin dyan, hindi, ma- hindi magiging sayang ang inyong suporta dahil pag ako nagkaroon, itutulong ko talaga sa mga kapatid ko. Awa ng Diyos. Maraming salamat sa inyo mga ka-flowers, mga followers, mga friend na sumusuporta sa aking vlog. More God bless you po na lahat po ay matupad natin ang ating mga goal. Tara, tayo po ay magtatabas ng buho para sa ating plants. Simpleng buhay lang, mayroon si Mama Sang, si idol nyo, dahil mahirap na tayo. Dito tayo magkukuha ng buho guys. Oh. Ayan. Ilalagay natin doon sa gapangan sa ating mga buho, sa ating gulay. Ayan, may mga kailangan natin magsikap. Ayan, mga, mga kapatid ko, mahirap lang din. Hindi naman kami mayaman. Sakto lang, kumikita, kumakain din. Nagbibigay sa kapatid. Wala naman tayo, kami wala na magulang. Sige guys, samahan niyo ako sa aking pagkorte ng buho. Eto na nga guys, tapos na tayo magkorte ng buho. Nakaapat din akong tapyas ng buho at ilalagay natin doon sa ating daydaya ng ampalaya kasi gagapang na rin yan ng ampalaya. Sila ay mag-grow na, kailangan natin ihanda at i-ready ang kanilang gapangan para wala na tayong ibang iisipin pa. So yan guys, nakakapagod talaga pero dahil ang goal natin ay magtanim ngayon, ito ay gaganapin na talaga natin, talagang i-push na natin to. Kaya gagawan ko yan ng balag. So ayan guys, patong ko lang muna ang ating buhong kinorte at mamaya ay lalagyan na natin sila ng tali at pagkapahinga natin. So ganun lang guys, dahil napagod ang inyong lingkod, kunting pahinga din pag napapagod at pag nakapagpahinga babalikan. Ganon tayong mga content creators, sipag at tiyaga lang sa ating mga goals. Salamat sa walang sawang suporta, paki-share at paki-like and comment at mag-iwan na lagi ng bakas bago nyo ako iwanan. So salamat ng marami sa solid supporters ko, followers and viewers, non-followers. Salamat sa inyong support.
Ito ang aking mga ampalaya sa kanilang paglaki ating mapapakinabangan. Naway gabayan tayo ng Panginoon Diyos sa ating mga goals. Salamat! Bye! I love you all!